Huli sa Quezon City ang isang babaeng miyembro umano ng grupong sangkot sa rentangay modus. Isinasangla pa raw ng suspect ang ninakaw na sasakyan. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Walang kawalang babaeng ito nang hulihin ng mga pulis sa entrapment operation sa Barangay UP Campus sa Quezon City. Kasama umano ang babae sa grupong sangkot sa rentangay modus. Kwento ng isa sa mga biktimang si Beng, 2 araw lang daw ang usapan nila ng suspect na rumenta sa kanyang AUV. Pero umabot na ng isang buwan ay hindi pa rin naibabalik ang sasakyan.
Binayaran naman po niya ng advance. Tapos nung hinihintay na namin na maisoli dapat January 12, mag extend daw po. Naghihintay kami sa panibagong kontrata para makipagkita. Hindi na po nakikipagkita.
Nagsimula raw kutuban si Beng nang patayin ang GPS ng kanyang sasakyan. Kaya agad siyang nagsumbong sa mga pulis para mabawi ang kanyang sasakyan. Dito na napag-alamang marami nang nabiktima ang suspect. Gaya ni Maya na natangayan, di lang ng isa, kundi dalawang sasakyan. Ang masaklap,
Yung isa naisanla sa ibang tao, yung isa naman naisanla din po.
nagawa pa namang mabawi ang mga sasakyan ni Maya matapos ituro ng suspect ang pinagsanlaan nito, habang hindi na nabawi ang sasakyan ni Beng. Base sa investigasyon, may apat pang kasabwat ang naarestong suspect. At bukod sa Quezon City, nambibiktima rin ang grupo sa Laguna, Cavite at Pasay.
Actually, na-identify natin tong grupo, eh, mga lima sila.
Lima.
Lima sila, lima.
Lima sila, isa lang ang na-arresto.
Oo, ang mangyayari niyan is dalawa, ay, yung isa ang magka-transact, tapos yung isa ang magbabayad, tapos yung tatlo, yun ang magiging ahente. At meron ding financer.
Itinanggi naman ng suspect na siya ang nakipagtransaksyon sa mga biktima.
Yung tungkol ho sa Montero ho, naibalik na ho namin ng maayos. Yung nawawala pong isang unit na expander, hindi po ako yung nagtransaksyon nun. Ngayon po is ako po yung dinidiin nila.
Sa ngayon, nakatimbre na ang plaka ng nawawalang sasakyan sa PNP Highway Patrol Group. Maharap ang suspect sa reklamong robbery, extortion at swindling habang tuloy ang pagtugis sa kanyang mga kasabwat. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.